Mamayang konti, lilibutin natin yan. Kasi inuna na muna natin i-secure yung ating alaga. Mula kay Sir B-Boy Enriquez ng Firebird. Tayo kay Jack Jack Sabadisto. Ayan. Ang Isay Game Farm. Ito yung kanyang mga dala. Napaka-mysterious ng kanyang mata. Mamaya iikot tayo dun para magtanong kung magkano yung kanyang mga alaga. Guys, explore tayo dito kay Sir Jack Jack. Tingnan nyo naman yung kanilang mga dirty gray. Ang gaganda, ang pupogi. Ayun si Sir, nag-aayos sila. Boss, magkano po yung mga dala ninyo?
25. 25.
25. Sila din, 25. Tapos yung mga ano nyo, yung pair po, magkano?
Yung
Pair.
ano, yung babae 10,000. Yung lalaki 25.
25. Okay. So, 10,000, tsaka yung lalaki is 25. Guys, uulitin ko lang ha, 10,000 sa babae, 25 naman sa lalaki.
Para di na ka kukuha na din. Kanang laki ato ipulit na. Kuha na din.
Ayun guys, yung presyo at saka nakita nyo naman kung gaano kagaganda, kapupogi yung mga manok ni Sir Jack Jack. Next, dito tayo kay Sir JF Anarchy 99, kay Sir James Fuentes. Ayan, ayan si Sir. Ayan sila ma'am, ayan si Sir.
Yan yung kanyang mga dala. Bali guys, pag lumibot kayo dito, ang makikita nyo sa kanilang mga booth ay yung Boston Roundhead, sweater at saka hatch gray. At syempre, katulad din ng sinasabi ko, katulad sa iba, hands-on din si Sir James sa kanyang mga alaga.
Kasi kung halimbawa, yung babae, top boy na, o top boy cross na, tapos i-cross mo pa sa isang babae ng 4 and 5 years old. Eh di ano na yung mga anak niyan, hindi lang yan top boy, small cock boy na yan, o na. So, mahihirapan na tayo.
Yung kanyang mga bulik.
Yung palo nila, iba-iba. Iba.
Tatanong natin yung price. Sir, magkano po dito?
Ma'am, 5,000 po.
Magkano po dito? 5,000 din po sila.
Apo.
So, 5,000, 5,000, 5,000. Sir, yung bulik po.
Ito po 10,000, tapos ito 15,000.
Okay. So, ito is 10,000, tapos ito naman is 15,000. Ganda. So, yun ang price range niya. 10,000 tapos 15,000. Yun ang mga price range ni Sir James. Next natin ay kay Engineer Bong Valle, Kinambut Game Farm. Ito yung kanyang mga dala. Magkano yung trayo? Magkano trayo? Magkano yung trayo? Sige, sige, okay lang. Mamaya na lang. Ito yung kanilang mga manok. Ano yung mga dala niyong manok na? Hi! Hi po! Nagtatanong po ako kung magkano yung trayo ninyo. Ito po. Ay, sorry po. Yung nandun.
50.
So, ito, 50.
Bulik.
50 sila.
Golden Boy,
Golden Boy naman dito. 50 din po.
50. Bulik natin is 10. Kasi ano, hindi talaga nagbebenta. Na ano lang, na-invite pag ano, so puro laban kasi.
Oo, mas maganda rin yan. O, tapos yung experience, mas masaya.
Yes.
Supremo sa mainit na panlabang
So, ayan, 350 sila.
Ako po ang inyong Supremo araw, ang panalong galing sa point.
Pulet natin 10.
Magkano po dito?
Mga straight bred na Kelso.
Okay. Okay.
Mga Kasupremo, ano nga ba ang pointing?
So, 10,000 sila, mga straight bread na Kelso.
Ang pointing po ay nangyayari 5 days or 2 hours before po ng actual laban. At depende ho ito ano po ang nakasanayan ng mga manok na ginagawa. During the process of pointing, po ang
Sir, 10 din dito?
Yung pulet,
Oo.
time kung saan dinadala
oo.
Okay.
natin ang manok pinaka-sharpest and best condition
Pag cryo, 50.
Pag ano lang, lalaki lang po, magkano yung lalaki lang?
nila. At dito, minamanage po natin ang mga kondisyon at mentality nila para hindi sila mawala sa focus.
Ayan, so pag lalaki is 30, pag babae is 10.
Yung pointing din, dito na rin natin kinokontrol yung feeding rate ng so, normally po, paano natin malaman kung nagmo-moisture na ang manok natin is sumalping na, nakikita po natin yun sa ikot.
Pag cryo, syempre, equal to 50. Gaganda.
So, kung consistent po yung ikot na dry, ibig sabihin po noon, yung moisture niya sa katawan is on the low level, which is optimum po yun during pointing stage.
Gaganda nyo, ang gaganda nyo. Hi!
Sa feeding naman po, 4 days before the fight, once na makip natin siya, nag-start po tayo mag-carbo loading. Start po tayo doon in transition. Pwede po natin gawin 4 days before, 25% na mais and 75% na conditioner mix nyo or pure power optimizer or conditioner pellets.
So, yun ang ating binisita na game farm kay Engineer Bong Valle.
Day or day before the fight, pure mais na po tayo Pero, in gradual na lang.
Next naman natin kay Sir Leo Enriquez, Wild Creek Game Farm.
Bakit ba tayo nagka-carbo loading? Dahil dito sa condition na to, sa pointing, is nire-ready na natin yung energy reserves ng ating mga manok para magamit niya sa actual na laban.
Dito tayo dumaan sa kabila.
So ano yung common source ng carbohydrates ng ating mga panlabang manok? Ito po yung cracked corn. Aside po sa tamang nutrisyon na kailangan ng ating mga manok, makakatulong din po ang pagbibigay ng tamang supplement ng mga gamot katulad ng ating Robicomject na B-Complex.
Battle stock nila is 10,000. Ayan o.
Ito po ay binibigay sa manok 5 days before po ng ating laban.
Ayan ang mga itsura nila, kapopogi.
Binibigay po ito sa pamamagitan ng pag-inject ng 0.25 ml. Ang Robicomject po ay may sangkap na B-Complex na makatutulong po para po sa ating mga manok, sa kanilang nerves, sa kanilang brain, and also for the metabolism. Ito po ay kakailanganin nila sa time ng laban para po maging alert at maging maganda po ang performance. Mga Kasupremo, importanteng makilala natin talaga ang linyada ng ating mga manok. Kasi may mga manok na nagpe-perform naman. Importante talaga na alam natin yung mga linyada ng mga manok na inaalagaan natin para alam natin kung paano sila.
At yun guys, nakita nyo na yung iba't ibang mga manok at iba-ibang game farm.
Importante talaga na alam natin yung mga linyada ng mga manok na inaalagaan natin para alam natin kung paano sila.
So guys, hanggang sa susunod na videos ulit para sa World Gamefowl Expo 2025.